ila pa nang i-revise no kay ordinansa man mga ka kana mm. especially na i fines no o na ay penalties uh, i-revise pa kana nga kaning ordinansa sa or i amend uh, ipa-approve na po balik no uh, dili na pwedeng uh, uh, pag-increase og especially na i penalties and fines mm. Uh, dili na pwedeng nga uh, resolution lang or uh, kanang privilege report or privilege speech. Mm. speak no uh, kinahanglan uh, amindahan ang ordinansa. Uh, daghan ordinansa ang kuan lang pagdugang sa ngipon o mm. uh, pagdugang po sa mga penalties aron gid mo tagampod ang mga violators niya namang uban nga linyen trakayo uh, kayo nga mm. dili cooperar so mo na nga kinanglan i uh, ipenalize no uh, dakwa ng penalty aron mahadlok pod no uh, naabay uh, kahadlok nga kaning musupak sa balaod labi na sa solid waste management act mo bojonel kita mo po ang producer gyud no ang main producer sa basura no yani uh, sa tinuod lang wala naman tanang sunod aning waste segregation kanang no collection ano uh, collection no segregation pero mulagi, mo lagi kay man natong pagtagad pod nga aron mahurot kini basura collect gi kolekta na lang yun, no imbis residual waste ang kolektahon sa dakbayan uh, tanan naman no uh, daltans na tanan basura tapok na tanan no kay uh, failure pod sa part no nga uh, dunay panahon nga nabalda ang pagpangolekta so mahimo pong excuse sa katawhan nga Uh, labay na lang sila nga labay no kay tungod lagi uh, natanggong sa ilang panimalay kay wala ko aso excuse no hindi uh, uh, dili mahutdan og kaning uh, excuse pod ang katawhan mo mo nga okay. Uh, sa ingon kay tungod lagi na apoy uh, gamay nga pagbalda uh, pod sa uh, operation sa maong mga kontraktor